Ang pag-ibig ay isa sa mga pinaka-misunderstood na emosyon sa pag-iral ng tao. Madalas na iniisip ng mga tao na sila'y umiibig dahil sa kagandahan, talino, alindog o tadhana. Ngunit, ang pag-ibig ba ay talagang random o may mas malalim na dahilan kung bakit ang isang tao ay naaakit sa isa? Sa mga turo ng Zen at Budismo, ang pag-ibig ay hindi lamang emosyonal na pagkakabit, kundi isang salamin. Ang nararamdaman ng isang tao tungkol sa iyo ay hindi tungkol sa iyo, kundi tungkol sa kanila. Sa totoo lang, ang mga tao ay umiibig lamang sa dalawang dahilan. O nakikita nila sa iyo ang wala sila, o nakikita nila sa iyo ang kanilang sarili. Ang isang taong walang laman ay naghahanap ng kagalakan sa ibang tao. Ang isang hindi buo ay naghahanap ng pagkakumpleto sa iba. At ang mga hindi nagmamahal sa kanilang sarili ay naghahanap ng pag-ibig sa ibang tao. Sa kabilang banda, ang mga nakakakita ng kanilang sarili sa ibang tao ay naaakit tulad ng tubig na naghahanap ng karagatang. Isang matalinong guro ang nagsabi, ang pag-ibig ay hindi matatagpuan sa iba. Ang pag-ibig ay matatagpuan sa sarili. Ang iba ay isang salamin lamang. Pumasok tayo sa isang kwento na nagpapakita ng dalawang tunay na dahilan kung bakit ang mga tao ay umiibig at kung ano ang ibig sabihin nito para sa iyo. Ang tahimik na manlalakbay at ang naghahanap ng pag-ibig. May isang tahimik na manlalakbay, nakilala hindi sa pangalan, kundi sa presensya. Siya ay naglakad sa buhay na hindi tinatabla ng mga ilusyon na bumabalot sa karamihan ng mga puso. Hindi siya naghahabol ng pag-ibig, ni iniiwasan ito. Siya ay simpleng naroroon. Isang araw habang siya ay nagpapahinga sa ilalim ng isang malaking puno, isang nag-aalalang naghahanap ang lumapit sa kanya. Ang mga mata ng naghahanap ay mabigat sa kalungkutan, at ang kanyang puso ay may bigat ng maraming pusong nasaktan. "Guro," tanong ng naghahanap, "bakit ang ibang tao ay umiibig sa iba at hindi sa iba? At bakit lagi kong nawawala ang mga iniibig ko?" Isinara ng tahimik na manlalakbay ang kanyang mga mata saglit, at pagkatapos ay nagsalita. "Ang pag-ibig ay hindi tungkol sa minamahal. Ito ay tungkol sa nagmamahal." Ang naghahanap ay nalilito. "Hindi ko maintindihan. Kung ang pag-ibig ay hindi tungkol sa minamahal, ano nga ba ito?"
Ang manlalakbay ay kumuha ng isang mangkok ng tubig at inilahad ito sa harap ng naghahanap. Tumingin ka sa tubig. Ano ang nakikita mo? Ang aking sariling salamin, sagot ng naghahanap. At kung ang tubig ay maalikabok? Tanong ng manlalakbay. Wala akong makikita, sagot ng naghahanap. Tumango ang manlalakbay. Iyan ang pag-ibig. Kapag may nagmamahal sa iyo, hindi nila nakikita ang ikaw, nakikita nila ang kanilang sarili sa iyo. Kapag ang tubig ay malinaw, nakikilala nila ang kanilang sarili. Kapag ang tubig ay maalikabok, ipinapakita nila ang kanilang mga nais sa iyo. Ang pag-ibig ay hindi ibinibigay, ito ay nire-reflect. Nag-isip ng malalim ang naghahanap. Kung ganoon, bakit umiibig ang mga tao? Ngumiti ang manlalakbay. Sa dalawang dahilan, o hinahanap nila ang wala sila, o nakikilala nila ang kanilang sarili sa iyo. Umalis ang naghahanap mula sa manlalakbay at naglakbay patungong isang malalayong bayan, kung saan nakatagpo siya ng isang babae na dumaan sa maraming masakit na relasyon. Siya ay maganda, hinahangaan, at matalino. Marami ang nagmahal sa kanya, ngunit palagi siyang nakakaramdam ng kalungkutan. Isang gabi, habang sila ay nakaupo sa tabi ng ilog, huminga siya ng malalim. Bakit ako iniibig ng mga tao, ngunit nararamdaman kong walang laman ako sa loob? Naalala ng naghahanap ang mga salita ng manlalakbay. Marahil iniibig ka nila hindi dahil sa kung sino ka, kundi dahil sa wala sila. Tumingin siya sa kanya naguguluhan. Anong ibig mong sabihin? Itinuro niya ang ilog. Ang ilog ay dumadaloy dahil ang lupa ay walang laman. Puno ng tubig ang kalungkutan. Ang mga tao na walang laman sa loob ay naghahanap ng ibang tao upang magkumpleto sa kanila, ngunit ang pagkumpleto ay isang ilusyon. Inibaba ng babae ang kanyang tingin. Ibig mong sabihin, ang pag-ibig na natanggap ko ay hindi totoo. Ngumiti ng mahinahon ang naghahanap. Totoo ito para sa kanila, ngunit hindi ito tungkol sa iyo. Iniibig ka nila dahil nakikita nila sa iyo ang isang bagay na wala sila. Kagandahan, tiwala, o kapayapaan. Ngunit sa sandaling hindi na nila nararamdaman ang pagkukulang na iyon, maglalaho ang kanilang pag-ibig. Ipinihit ng babae ang kanyang mga mata. Kung ganoon, ang pag-ibig ay pansamantala lamang? Umiling ang naghahanap. Hindi, ang pag-ibig na nakabatay sa pagkukulang ay pansamantala. Para itong paghiram ng init mula sa araw. Kapag dumating ang gabi, nawawala ang init.
Nag-isip siya ng matagal at pagkatapos ay nagtanong, kung ganoon, ano ang pangalawang dahilan? Nagpatuloy sa kanyang paglalakbay ang naghahanap at nakatagpo ng isang matandang lalaki na ikinasal ng 50 taon. Ang kanyang asawa ay pumanaw na, ngunit patuloy siyang nagsasalita tungkol sa kanya ng may pagmamahal sa kanyang boses. Tinanong siya ng naghahanap, "Bakit mo siya iniibig ng ganito katagal?" Ngumiti ang matandang lalaki, "Dahil siya ay ako, at ako ay siya." Naintriga ang naghahanap. Paano nangyari iyon? Itinuro ng matandang lalaki ang isang puno. Nakikita mo ba ang puno na ito? Hindi ito naghahanap ng araw, natural na tumutungo ito patungo dito. Ang aking pag-ibig ay hindi tungkol sa pangangailangan sa kanya. Ito ay tungkol sa pagkilala ko sa aking sarili sa kanya. Hindi siya nagkumpleto ng aking pagkukulang. Siya ay aking salamin. Naunawaan ng naghahanap. Kaya't ang pag-ibig na tumatagal ay ang pag-ibig na nakikilala ang sarili. Tumango ang matandang lalaki. Oo, kapag ang isang tao ay umiibig sa iyo dahil sa kanilang pagkukulang, ang kanilang pag-ibig ay pansamantala. Ngunit kapag umiibig sila dahil nakikita nila ang kanilang sarili sa iyo, ang kanilang pag-ibig ay walang hanggan. Ang katotohanan tungkol sa pag-ibig at kung ano ang dapat mong gawin. Bumalik na ang naghahanap sa tahimik na manlalakbay at ibinahagi ang kanyang natutunan. Guro, nakita ko ang dalawang uri ng pag-ibig. Ano ang dapat gawin ng isang tao sa kaalamang ito? Ngumiti ang manlalakbay. Huwag manghabol ng pag-ibig. Hayaan mong magpakita ito. Kung ang isang tao ay nagmamahal sa iyo dahil wala silang isang bagay, aalis sila kapag hindi na nila ito nararamdaman. Ngunit kung ang isang tao ay nagmamahal sa iyo dahil nakikita nila ang kanilang sarili sa iyo, ang pag-ibig na iyon ay mananatili kahit sa katahimikan. Yumuko ang naghahanap. Kaya ang lihim ay hindi ang manghabol ng pag-ibig, kundi ang maging buo sa iyong sarili. Tumango ang manlalakbay, maging katulad ng buwan. Hindi ito humihingi ng pansin, ngunit ang liwanag nito ay tumatama sa lahat ng tumitingin dito. At kaya, naunawaan ng naghahanap na ang pag-ibig ay hindi isang bagay na dapat paghirapan o hanapin. Ito ay isang salamin na nagre-reflect ng alinman sa pagkukulang o pagkilala. Ang mga nakakaintindi nito ay hindi na maghihirap para sa pag-ibig, sapagkat alam nila ang tunay na kalikasan nito.
Sa pagkaunawang iyon, naglakad siyang palayo, hindi naghahanap, hindi naghihintay, kundi simpleng naroroon.